Mama Shirley, recipe naman ng carbonara na hindi natutuyo. Kahit na mga ilang oras na may sauce pa rin. Tapos pwede pa siyang ibenta online. Sa pasta dito ay gagamit tayo ng linguine. So, hihintay lang natin ito kumulo at lagyan natin ng mga two tablespoons ng salt. So ito ay kailangan lang natin lutuin as per sa instruction ng package nito. So ito guys ay patuloy pa rin talaga pagluto ng ating pasta kasi mainit pa. So ang gagawin natin dyan ay maglalagay tayo ng tubig. Mas maganda kung uh, malamig. Mga second hanggang tatlong batch pa hanggang sa hindi na mainit yung ating tubig. Para maiwasan itong mag-dry, ay maglalagay lang ako dito ng kaunting olive oil. Olive oil ang gagamitin natin dito. Na ma-maintain pa yung freshness ng ating pasta. Takpan natin ito para hindi ma-expose sa hangin at hindi agad-agad mag-dry. Lalagay na ako ng five hundred milliliters or two cups ng tubig. So, paunti-unti lang yung lagay ng tubig para maiwasan na ito na magbuo-buo. Small squares. Para sa ating cheddar cheese, gagamit lang ako dito ng so forty-five grams. Kaunting oil, butter. Mga two to three tablespoon ito. Huwag susunugin yung ating butter ha. Ilagay na natin dito yung ating ham. Gagamit tayo dito ng dalawang latang maliit na one hundred fifty-five grams each can ng tuna in oil. Ayaw kasi ng mga bata kapag especially mga pasta, ayaw nila na may mga nangunguya mga onion at garlic. Mushroom pieces and stems, ito ay may sukat na two hundred thirty grams. Tatanggal ko na rin yung pinaka-liquid dito. Asukal, mga two teaspoon. So ito ay kailangan natin lutuin ng mga two to three minutes. Maglalagay na ako dito ng ating evaporated milk, isang lata na may three hundred sixty milliliters. Next, ang ating all-purpose creamer, two hundred fifty milliliters. Haluin natin. Sa mga nasa medium, medium low heat ako para maganda pagkakaluto ng ating sauce. At, uh, after mga five minutes, ilalagay na natin itong ating mushroom sauce. So, haluin natin. Lutuin lang natin ito ng mga five minutes. Patayin na natin ang apoy. Uh, palamigin lang muna natin ito ng mga fifteen minutes. Ito gagamitin natin tray. Ito ay may sukat na ating sauce. Ang kagandahan kasi nito guys, yung iwas tuyo yung ating carbonara sauce. Kasi kapag ito ay nahanginan or na-expose no, sa hangin, nako, talaga <laughs> naman magda-dry yung ating pasta. Naranasan nyo na ba yun? So ito yung pinaka the best way at tamang-tama yung, uh, quantity ng sauce na nilagay natin dito.
Lagay tayo ng cheese. At yung ating ham. So alam ko marami na sa inyo <laughs> na magko-comment o magtataka na parang alit naman ang ating lalagyanan. So ito guys, since na wala naman itong takip kaya hindi ako nag-worry, ay uh, gagantuhin ko na lang. Itataas ko na lang yung pag ganyan. Okay, so ito nabili ko talaga itong uh, uh, wala talaga siyang takip. Diba? So kasya na siya. So kung ito ay uh, ipa-party tray nyo, magbebenta kayo nito sa mga pang-birthday, uh, maganda itong paraan. Lalagyan nyo na lang ito. Pero yung pinakatakip nito ay cling wrap na lang. Maganda itong pang-business talaga. Ayun, oh, hindi siya tuyong-tuyo. Yung may sauce pa talaga tayo nakukuha. Hmm.
Ah, may onion.
Ay, there's no onion here. O, diba? Ayaw nila ng onion.
Why is it so short?
Sarap? Mm. Mm. Sarap. <laughs> Sarap pala na? Sarap naman yung sauce. Masarap talaga kapag may mushroom sauce dito. Tsaka yung ginamit nating ham sweet. Grabe. Mm. Mm. <laughs> Sarap. Bye-bye.